Kung minsan marami yung ano, yung customers.
Ito, binubuksan nila. Yan.
Kung minsan maraming customers, syempre maraming buko na uubos. So mga range from let's say 400 to 500 siguro.
Ranging po mga ano. Sa isang araw?
Nuts. Oh, yeah.
Uy, grabe karami pala.
Siguro or 3, depende talaga, 300 to 500.
Oh. So, pero nagre-range siya ng ganun, 300 to 500. Sir, mapagpalang araw sa ating lahat, mga totoo, mga hinday. Kaway-kaway. Yan. Sa araw po na to, andito po ako sa Kidapawan, North Cotabato. At ngayon po ang araw na to, nakakatuwa na farming business ang ating i-feature. Kasama natin si Sir Josh, Sir Kinya.
Kenya, yes.
Yan. Sir Josh, kaway-kaway tayo dyan.
Hello.
Ayan, nakikita niyo po sa likod ko, yan, ito ang kanilang bukuhan or sweet fresh buko. Ito galing sa Thailand, no? Yung Thailand sweet na buko. Tama ba yun, sir?
Yes, sir. They are from Thailand.
Ayan. So, sir, as Thailand variety, no, sir?
Thailand variety. Yes po.
Sir, saan galing talaga itong mga buko nyo? Bakit nag-iisa kayo dito sa North Cotabato, kahit sa Region 12 or sa Davao siguro, hindi ko lang sure, ha?
Yeah.
Pero dito sa inyo, kayo ata nag-iisa eh.
Parang kami talaga yung nag-start ng ganitong variety dito. Sila tito, sila papa. Sila talaga yung nag-introduce dito sa North Cotabato.
Okay.
Galing pa yung mga planting material sa Thailand, tapos established, tinanim sa mga farm, pinadami.
Oo.
Tsaka nung medyo okay na yung ano, yung bunga, medyo marami na. So nag-try kami na magtayo ng business.
Ayun.
So, ang first na ginawa namin is nagbaka sakali lang. Bukas na kami ng isang lamesa dito, tapos merong tarima, tapos apat na bulig lang, ganyan.
Oo.
Tapos, syempre, tiyaga, ganun. So, sa ngayon, medyo nakaipon, so nakapundar. So, ito na siya ngayon. So, introduce natin yung mga ano naman.
Ayan. Sir Kinya. So, ito yung pangalan nila, Sir Kinya.
Yes?
So, pag-uusapan natin yung kung gaano kaganda itong sweet Thai sweet business na coconut business, no?
Yes.
Kasi ikaw nga nag-umpisa, sila nag-umpisa talaga.
Kaya po.
It started since 2019,
2000, not sure.
ganon.
Ay, itong business.
Ito dito.
Yeah, 2000 business.
Oh, pero yung farm nyo is
2019. Mga 2010? Ano, oh, ganyan.
2010. So, it started 2010.
10.
So, gaano kalawak, sir?
So, ilang years na?
Ganon.
14. Medyo malaki-laki na rin. Mga, let's say, more or less, mga 40 hectares siguro. Lahat-lahat.
40 hectares.
Oh, pero different, ano siya, different locations. Oh.
Ayan. Sir, pwede mo kaming i-tour dito konti?
So, sige, go.
Sir, sa 40 hectares na yon, ilang puno ang meron doon ngayon?
Let's go. Pasok tayo. So, nasa, let's say, 40 hectares times 200, 4 to, let's say, almost mga 8,000 plus, 8,000 plus na puno.
Oo. Na puno. So, ganun karami.
Yes, ganun karami.
Since 2010.
Since 2010, nag-start talaga sa within Hindi ako sure eh kasi bata pa ako dati na nag-start sila tanim.
Oh. Oo. Oo.
So sa ngayon, naparami na nila, sobra na 8,000 plus siguro, more or less, ang mga puno na Thailand sweet.
Oo. So productive lahat yun, sir.
Oh, yes, productive lahat.
Ayun. So yun, abangan nyo yung technique. Pupunta kami sa farm after nito kasi nagmerienda lang kami dito kay Sir Josh. No? Na-meet namin siya 2 years ago.
Yes, okay.
Sabay kami ni partner. At nakatikim kami nitong Thai sweet nila. Matamis, no? Kakaiba yung coconut nila kasi tingnan nyo, parang ano lang eh, oh.
Medyo,
Maliit lang siya talaga, oh.
medyo maliit talaga siya compare sa mga native coconuts. So.
So, yan, sa mga nakatikim nito, siguradong mapapatakam kayo, no? So, available yan dito, sir.
Oh, available dito, nag-open kami from 8 a.m. up to 6 p.m. Yun yung operating time namin. Tapos, meron din kaming buko halo-halo. Meron din kaming mga pansit dito, mga short orders, rice meals, tsaka yung fresh buko natin na iniinom na direct.
Ayun. Sir, sa itong pag-harvest sa 8,000 na puno, sa isang araw, sir, ilan yung naha-harvest nyo?
So,
Ilan yung nare-release nyo dito sa inyo?
actually, nakadepende pa rin sa mga customers na dumarating.
Oh.
So, kung minsan, oh, sige, okay.
Tingin tayo dito, sir.
Kung minsan marami yung ano, yung customers, kung minsan maraming customers, syempre, maraming buko na uubos.
Ito, binubuksan nila. Yan.
So, mga range from, let's say, 400 to 500 siguro.
Ranging po, mga ano. Sa isang araw?
Nuts. Oh, yeah.
Uy, grabe karami pala.
Siguro, or 3, depende talaga, 300 to 500.
Oh. So, pero nagre-range siya ng gano'n, 300 to 500. Sir, magkano yung isang ganito?
So, kung minsan, marami yung ano, yung customers, kung minsan maraming customers, syempre, maraming buko na uubos.
Ito, binubuksan nila. Yan.
So, mga range from, let's say, 400 to 500 siguro.
Ranging po, mga ano. Sa isang araw?
Nuts. Oh, yeah.
Uy, grabe karami pala.
Siguro, or 3, depende talaga, 300 to 500.
Oh. So, pero nagre-range siya ng gano'n, 300 to 500. Sir, magkano yung isang ganito?
So, oo, yes.
May processing na kasi sila, oh. Yan, oh. Pagbabalat nila, mabilis lang, oh.
Oh.
Yan.
So, ang benta namin sa isang nut is 30 pesos. 30 pesos, tapos if ang halo-halo na siya, 120 na yung benta.
Oh. 120.
Yes, sir.
Ganun. So, yan, oh. Bilis lang, oh. Tapos ito, sir, ipapa-freezer to after ilagay dyan.
Itong ganitong klase is panghalo-halo ito.
Oh.
Yo, mag ano daw, buhat tayo ano yo, pang buko juice yo, isa isa ra yo, ano yo.
Sample, sige.
Sample, pang buko juice.
Ito, sample. So, may panghalo-halo yung malalaki?
Sige. Yes. Hindi, yung ganito, parang merong open yung ano, Makita yung bagul.
Open yung...
Yan, ito.
Ah, okay. Tapos,
Pag ang yung sa ano, yung pang fresh buko pang inom, hindi naman maliliit, sir.
sa buko, maliliit.
Ganito lang siya pagkabukas.
Yan. So, may naka-design talaga.
Yan, yan.
Yung...
Oh, tas buksan natin para malaman natin ang difference ng dalawa.
Sige po, sige po.
So, dito tayo.
Oh. So, 300 to 500, no?
Oh, yes.
Thank you. Thank you.
Thank you, Lay.
So, 300 to 500.
Oh, 300 to 500.
Maubos mo, sir. So, yan.
So, pag sa buko lang na buko, fresh buko lang inumin, lagyan ng straw, binubutasan lang namin. Meron kasi yung parang spot. Pagbutas na, yun, straw.
Tapos, kuha lang ng straw.
Kuha ng straw, inom na.
Pero, bago siya buksan, sir, naka-freezer pa dito.
Before namin siya binubuksan, ganito, lagay muna namin dito sa freezer.
Buksan. Ito dito. Yan, freezer nila, oh.
Oh.
Punong-puno, oh. Oh. Malamig talaga, ano.
So, oh, malamig talaga.
Binuksan mo man yan, sir.
Overnight. Sige, sige lang, inumin na natin mamaya.
<laughs> Sige, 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 sige.
<laughs> Sige, inumin natin mamaya. So, anyway, lagay namin dito.
Ano pinakamalakas na araw, sir, sa inyo?
Tapos, mostly is Sunday, family day.
Sunday, Saturday, Sunday.
Saturday, depende.
Depende pa.
Pero, Sunday is, mostly kasi sa Sunday is, dami kasing mga families.
Sa Sunday, magre-range kayo ng
So, maglalabas sila, kakain. So, medyo malaki-laki din yung ano. Kita. So, nag-range siguro ng mga, yung buko, mga let's say 600 pieces.
abot man ng 1,000. Oh. 600.
Oh.
Yes.
Hindi pa, separate ba niya? So, sa nuts lang, let's say 600. Pero, hindi natin alam kung ilang peraso yung nagamit for halo-halo.
Oo. Oo. Ay, hindi pa kasali.
So, oh, ay, hindi, sa juice and halo-halo na yung dalawa.
Sa juice pa lang. Okay, 600.
Yung 600, yes. So,
Okay. So, yung halo-halo niyo, sir, magkano?
120.
120.
Oh, so nakadepende pa rin, sir, eh.
So,
Oh.
pero lahat, sir, dapat pag na-serve, malamig galing dito. Malamig talaga dapat.
Oh, yes. Mostly, most of the time. Pero, sir, pag medyo pag nauubusan talaga, hindi, nauubusan talaga ng malamig dito, yung, hindi na lang, fresh na lang talaga, wala nang ref.
Ito yung halo-halo. Oo. Ano ginagawa? Ayan. So, fresh na lang.
So, okay lang naman yun.
Okay lang din, matamis din.
Oh, matamis din.
So, yun ang kagandahan. At saka sabi mo kanina, yung ice na ginagamit nyo is buko juice.
Yes.
Yung pinaka-unique dito sa kanila,
From yung sa halo-halo. Ginagamit namin is sa halo-halo.
sa halo-halo.
Yung pagbiak mo, yung tubig, sinasala namin, nilalagay namin sa cellophane, tapos yun yung nilalagay namin sa parang freezer namin na ano, standing, oh. Tapos, yun ang ginagamit namin kinabukasan para mas masarap din yung halo-halo. At the same time, mas nakatipid ka rin sa ice.
Ayun.
Ah, di ba?
So, mas maganda kung mga totoo mga inday, kung malapit kayo sa North Cotabato, pumunta kayo dito, Tsaka matikman nyo yung kanilang fresh buko at tsaka halo-halo.
Ah. Oh, and also buko halo-halo.
Tsaka meron din sila buko pie.
And also buko pie. Buko pie is isa rin sa mga pinakamasarap.
Masarap, masarap yun, sir. Matikman natin mamaya, sir.
Susubukan natin mamaya.
Sige, sige.
Sige, sige.
Tapos, after nito, pupunta kami sa farm. So, doon natin makakatingin tayo doon kung gaano kalawak yung area, sir.
Oh, sige, okay.
Sa 40 hectares, merong 8,000 na puno, ganon.
Mga let's, oh, ganun, more or less.
Tapos, sir, sa everyday, halimbawa, 500 na malalagay nyo dito, kaya naman siya i-support ng 8,000. Sobra pa, no?
Sobra pa. Hindi pa nga nagagamit yung ano eh, yung sa hinatilan.
Ilan yung branch nyo?
Isa pa lang.
Isa lang. Tapos, paano nyo masustain yun? Kasi sobrang dami. Saan napupunta yung iba?
Sobra-sobra. So, pag, yun yung nakaganda sa buko, kahit na yung mga sobrang mga buko na hindi nakukuha for consuming, pwede siya gawing seedling. For planting materials, oo, meron kami nun.
Oh, nagbebenta kayo ng seedling. Nagbebenta kayo, sir. Magkano yung ganun?
Yung seedling namin is binebenta is 250 per, yes, planting materials.
Ano na planting material na talaga? Ready to plant na.
Also, nag-provide din sila. Actually, wala yan, medyo ano eh, medyo hindi na ano yan eh, na-hydrate na maayos, kaya medyo yung nalagay dito is parang oh, meron, pero kung bibili kayo, mas doon talaga galing, o dito sa ano, oo.
Ah, meron dyan sa gilid. Mas maganda doon. Sa nursery nyo. So sobrang lawak ka naman kasi, partner. So, nag-start lang sila dito sa trapal-trapal lang to, dalawang ganun lang.
Oh, yes, tapal-tapal, oo.
Tapos ngayon, after a few years, may kubo-kubo na sila.
Oh, after, meron na kaming function hall din.
May function hall na sa likod.
Yes, oo. Pwede nyo din, oh, tingnan natin yung function hall para ano.
Pwede natin ikutin, sir. Sige, sige, sige. Saan yung buko pie mo, sir? Pwede natin matikman, sir.
Ay, pwede natin tikman.
Patikman natin yung buko pie ni sir.
Sige, sige, tikman natin ng buko pie.
Eh, siyempre, nandito na tayo. Puro buko to.
Sige.
Partner ka nag-video eh.
Sige, sige. Gusto mo.
So, yan ang buko pie niyo.
So, buko pie, tikman nyo, sir.
Alright.
O, di ba, punong-puno talaga ng buko. Tikman nyo, sir.
Uy, isa-isa tayo, isa-isa.
Sige, isa kayo. Sige kayo.
Eh, mainit-init pa pala ito, pre.
<laughs> Oh, sige.
Ako na magtigim muna kaya para sabi na.
Sige, okay.
Pre?
Okay.
Creamy delicious.
<laughs>
Masarap talaga. Thank you, Sir Joseph. Sarap.
Okay.
Tapos ano to, sir?
Yung empanada. Yung empanada.
Ano to, sir? Galing siya dito lang din.
Yes.
Ay, yung halo-halo, sir. Pwede pakita.
Ay, okay, okay, sure.
Ano yung halo-halo, pre?
Sure. Buko pie, fresh.
Buko pie na fresh yan.
Every, ano, galing sa farm.
Sarap.
Yung halo-halo.
Yan.
So, ice talaga. Creamy. Okay.
Ayos, ayos.
Yes.
Sarap. So, meron din sila pang merienda talaga.
Yes, meron talaga merienda. Mga pansit, ganun.
So yung mga lutuan nila doon, ang servings nila, oh.
Yes. Oh.
Tapos yung seedling andun sa gilid na medyo ano na siya.
Medyo palitan pa natin yan kay ano na.
Oo, palitan na. Tapos punta tayo sa likod.
Function hall, meron din kami function hall.
Habang nag-iikot kami, kakainin ko to.
Sige, sige, sige sir. <laughs>
Sarap.
Sir, gaano nakalaki ang Sirquiña ngayon, sir?
Yes po. What do you mean, sir?
Gaano nakalaki yung business nyo simula anong pag-start niyo?
Sobrang different na, sir, eh. Kasi pag start namin, meron pa ganing araw na wala kaming kita. Zero talaga.
Pag-start talaga.
Yan para nagbantay ka lang para sa ano ba? Wala, upo-upo lang kasi walang ano, walang kita. Pero, yes, oh.
So ito, function.
Pero sa tiyaga lang, sir. Sa tiyaga lang, meron na kaming function hall.
Ganda. Wow!
Di ba?
So pag may mga events dito, may mga seminar dito.
Yes, sir. Buksan natin lahat, oh. Para makita natin. Ay.
Pag may mga event dito.
Yes, sir.
Sarap nito.
Buksan natin. Meron mga event dito, chandelier, meron din ano. Ah. Di ba?
Sino gumawa ng design nito, sir?
Sila Tito. Follow.
Saan talaga naka pangalan nyo, Sir Quiña? Sa inyo talaga apelyido, di ba?
Sir Quiña talaga. Pero sa kay Tito Ringo, yung kanina nakausap mo, opo.
Ang founder, si Ringo. Sir Ringo.
Oh, diba? So, meron na kaming function hall na na-establish talaga.
Marami event dito.
Meron, sir. Every Friday actually, merong ano, nag-rent church, parang praise and worship. So, okay lang din.
Ah, okay.
Every Friday, oh, dito sila.
Ayos, ayos.
So, Saturday mga ngayon, wala sila.
Maganda, malinis, no?
Oo. Tiffany, tapos, nakaipon din, sir, eh. From, galing sa ano, tiyaga lang talaga.
Tiyaga lang.
Oh, kasi nasa Diyos ang awa.
Sa ano, sir, sa pag-start nyo, sir, ilan kayo nag-start talaga sa ano? Sila tito mo, si papa mo.
Oo.
Nagpunta talaga sila ng Thailand, tapos yun ang idea na nakapag-isip sila na pwedeng dalhin sa Pilipinas.
Oo,
Doon talaga nag-start.
kasi siguro nakita nila na parang yung, ang gusto kasi nila for the next or the future generation is ito na yung the next drink for the future generation. Kasi soft drinks is bad for our health, di ba?
Tama, no? So, good for the health din talaga.
Yeah, bad for our health ang soft drinks. So, ang buko is good for the health at saka at the same time, healthy siya sa mga, at least refreshing, tapos at least yung mga kabataan ngayon is mahilig na din sila sa buko.
Good for the health. Refreshing din. Oo, no.
So mga kabataan, oh, meron talaga, mahilig talaga sila sa buko.
Nainggit. Pag may mga event, halimbawa, mag-order sila dito 1,000 na ganito kasi yung mga, kaysa bibili sila ng soft drinks, pwede niyang padala.
Yes, sir. Yes. Pwede namin i-supply 1,000 pieces.
Oo, 1,000, ganun. Pwede.
Ganun.
Ganun.
Yes.
So grabe sir palang partner ah. Ganun ang ano, ganun ang kaganda yung kita. Isipin mo, kung kukumputin natin. So, kung palagay natin 400 pieces times 30, 12,000 ang ma-release sa isang buwan. Kaya bang i-harvestin ng gano'n, no? Na, oo, sobra-sobra pa.
12,000? Oo, kaya. Kaya, madali lang man yung habulin kasi, let's say, sa 8,000 na puno, ang Isang puno kaya mag-produce ng, let's say, a bunch, isang bunch ng, ano, let's say, 15 pieces ng nuts.
Oo. 15 pieces. Sa isang buwan, harvest yun agad.
Oh. Sa isang buwan, dalawang beses pwede mag-harvest sa isang puno.
Uy! Yun. Pag-uusapan natin mamaya doon kung anong technique nila, sir.
Ah. So,
So, halimbawa, galagay natin ng 400. So, may 12,000.
oh. Oh.
I-times natin sa kung 30 pesos, 360. Yun, sir. Ah.
Yes, so 760.
So, sobra pa. Siguro milyon ang kita dito, sir.
Siguro, hindi man ako nag-handle kasi sa <laughs> hindi ako nag-handle sa oh, medyo.
<laughs> Pero hindi basta-basta kasi 40 hectares eh. 40 hectares tapos 8,000 na puno.
Syempre may mga tao pa ba din, may mga tao pang mga workers, ganun.
Yeah. Tapos, hindi naman sila nag-focus dun sa juice lang kasi 30 pesos yung juice eh.
So,
Meron pa ang halo-halo, buko pie, empanada, tapos seedling.
meron pang halo-halo, buko pie, ayan, empanada, mga pansit, mga seedling.
Mas malaking kita ata sa seedling.
Sa seedling ang medyo malaki.
Oo, di ba?
Tas, kami lang ang only planters dito na accredited sa ano. Meron talagang sa PCA na ano talaga, meron talaga kaming yung certificate, certified na talaga na mag-produce ng ganitong klase na variety ng nyog.
The only kasi sila eh. Kaya talaga. Oo. Oo. Oo, kayo lang.
Yes po.
Sila lang tayo na-authorize. So kung bibili kayo, sir, pag maraming bibili, may discount ba yun, sir?
Ah, pwede talaga mapag-usapan natin yan.
Oy, kaganda naman. Ah.
Ah. <laughs> Sige, labas na tayo.
Malabas tayo kasi may music dyan. Labas tayo konti. Dito tayo sa gilid lang, oh.
Sige, sige.
Ayan. Thank you, sir, ah.
Okay.
So, sir, sa ganitong larangan business, sabi mo nga kanina, nagkaroon kayo ng struggle na even though one day, kahit ano, wala kayong kita, wala talagang bumili.
Oh. Oh.
Ano ang very challenging pa, sir, maliban doon? Ano ba ang na-experience nyo na talagang feeling nyo magsa-stop na ba kayo? Ano ba?
Ah, siyempre meron din mga times na magkakasakit ka gano'n, kailangan mo talagang mag-ano, healthy healthy living din kasi kung health is wealth.
Health is wealth.
Tapos kasi 'pag wala kayo, kulang-kulang kayo sa tao, mahirap talaga din magpatakbo ng business kay ma-pressure ka, sino magkuha ng buko? Sino mag-ano, magbantay dito, gano'n. Mahirap mahirap din kung yang wala ka ding manpower na tulad ngayon na-establish na, oh.
Yeah. So, na-experience.
Importante oh, isa talaga yung mag-establish ng manpower sa isang business kay kung yung mga tao mo is hindi sila tawag dun, gano'n ka-dedicated sa work or so mahina din ang ano, mahina din ang tawag diyan, ang outcome nila o service nila.
Pinaka-challenging ganun. Yeah. Service.
So oh yes.
Good services. So, magre-reflect kasi yun sa inyong restaurant o yung ditong Sirquiña.
Oo. So yun.
Eh, sir, sa dito area nyo, ilan yung tao nyo dito?
Yes, sorry. Sa ngayon konti pa lang, 10, pero kaya naman.
10.
Oo.
Oo, ganito.
Sali sa kusina.
Gaano kalaki ba tong square meter to? Ilan dito? Mga
Ito, pero yung mga hindi pa nagamit, siguro lahat-lahat ito more or less 3,000 square meters.
3,000 square meter. Malaki-laki din.
Oo, square meters.
Malawak pa sa likod eh, parking area, no?
Meron pang parking area. Pwede natin makita dito.
Kung kahit ilang kayo, pwede kayo mag-park. Kung medyo malawak pa talaga.
So, yun, no? Ayos pala, no?
Ah, yes, sir.
So, ano sa tingin mo, sir, ang tingin mo tong pag ano, Thai coconut, sweet Thai coconut nyo na seedlings, blessing ba to sa Sirquiña family? Ano bang masasabi mo?
Yes, a blessing talaga ito kasi parang ito yung naging ano eh, bread and butter ng ano eh, ng Sirquiña family. Yung sa lahat ng parang kung ano meron kami ngayon, dahil din nakatulong talaga yung buko, yeah, na pag-provide. At the same time, happy din kami na makaprovide kami sa Kidapawan ng isang product na not only, yes, one of a kind and also healthy din para sa mga tao.
One of a kind. Yun.
Yes. Tsaka, so yun yung ano, yes.
Very unique kasi talaga yung... Kasi maraming buko naman eh. Maraming coconut na pwedeng silang iserve.
Yeah, yes, sir.
Pero ito kasi, sweet siya talaga, Thai sweet siya. So, basta right age lang ang pagkuha, ang pag-serve sa'yo, tapos pinalamig, talagang masarap siya. Tested na namin na masarap talaga.
Yes, sir.
So, ako naman, first time, nakatikim din ako nitong Thai sa Thailand talaga. Natikman ko talagang matamis talaga siya. Yung talagang galing talaga originally from them.
Yes.
So, dito sa inyo, sir, F1 kasi to.
F1, oh.
Oo, galing din kasi doon. So, dito na sa inyo, yung mga planting materials nyo from Thailand.
F1 naman.
So, sir, if given a chance, no, na masabi mo sa yung founder niyo talaga din, si tito mo, si papa mo, ano masasabi mo sa kanila?
So, sasabi ko lang sa kanila is thankful ako dahil na-introduce or napag-isipan nila ng ganitong klaseng business. At kung siguro wala sila, mahirapan din kami. Hindi ko alam kung saan na yung farm ngayon, ano na nangyari. So, dahil sa kanila as foundation sa aming mga pangalan ngayon or reputation, so sila talaga yung nag-mold kung ano kami ngayon.
Ayun. So, napakaganda din, no?
Yes, sir.
So, bread and butter nila to, nila Sirquiña family, lalo si Josh, kasi siya dito yung OIC in charge dito sa kanilang business.
Oh, yes. Yeah. Yes. Yes po.
So, talaga, siya talaga nagpapapalakad dito. Yan yung tito niya, on hand, ano din sila, nag-on hand din, hands on din.
Hands-on talaga. Oh, yes.
At saka, mamaya, pupunta tayo doon sa 800 meet above sea level, no? Pupunta tayo doon, mafe-feature tayo ulit doon.
Oh, yes.
At saka, sir, ano ba ang mga best advice mo? Kasi very unique, nag-engage kayo sa very unique farming dito. Baka may share kang ano.
So, siguro ang ma-advise ko lang is kung mag-start kayo negosyo is pag-aralan nyo talaga, number one. Pag-aralan nyo talaga. At the same time, number two, isip kayo negosyo na alam nyo, hindi makakopya overnight. Diba? Hindi makakopya overnight. Number three is dapat kung Mag-start kayo negosyo, dapat siguraduhin mo yung supply na sa negosyo mo is kaya niyang i-sustain ang mga malalaking volume ng mga orders or think big.
Yun.
Yeah. Tapos number 5, last but not the least, is wag mo talagang kalimutan pray. Pray talaga. Oh, yes. Trust talaga sa kay Lord na gabayan ka, na magkaroon ka ng mga decisions na tama at makakatulong. Nasa Diyos ang awa, nasa tao talaga ang gawa.
Yun. So, napakagaling, ganda. Thank you, sir. Ah.
Ayun kasi.
Ayan, so, yun po mga totoo mga inday, ah.
So,
Yun po, tandaan nyo po, pero mga younger generation na, pero nag-engage sa ganitong klaseng farming business, no? Very unique yung business nila. Very unique yung kanilang piniling pagpa-farm, no? Kasi one of a kind. Maraming coconut, pero ito sa kanila, Thai sweet coconut na, ito nga, buko, no?
yes.
So, yan, yung sa kanila, blessing in disguise. Nag-travel lang sila, no? Kaya advice, no, mag-travel kayo, kung tingnan nyo kung ano yung mga pwedeng ilagay sa area nyo, no, wala sa area nyo.
Yes.
At kayo, tama yung sabi ni Sir, no, mag-engage kayo sa business na hindi pwedeng kopyahin sa overnight lang.
Yes, sir.
Yun. Always pray dahil ibibigay yan sa inyo, Lord, para talaga yan sa inyo kung ibibigay niya, no.
Yes po.
So, yan mga totoo mga inday, ha? Maraming salamat sa inyo. So, marami pa akong gustong itanong kay Sir. Pero pupunta pa tayo sa bundok. Baka kasi umulan mamaya dito, hindi tayo makabidyo doon. No, so, okay lang ba sir pumunta doon?
<laughs> Sige.
Kasi sabi ni Sir Ringo, pupunta doon tayo doon. So, kaway-kaway pala kay Sir Ringo. Sino ba yung shoutout mo, sir?
Wala na, yun lang.
Ayun. So, shoutout din sa relative nila sa Sir M.
<laughs>
Dulay Leyland, no? Doon kami galing. So, napakabait si Sir Leyland. Thank you sa pagpalitsyon mo sa amin.
Uy, sarap na ano ah.
Talagang busog. Relative nyo pala yon eh. So, yan ha.
Oh.
Maraming salamat po sa inyo mga totoong mga inday. Mula yan dito sa Kidapawan, North Cotabato, dito sa Sirquiña, Buko, Bukuhan.
Yeah, bukuhan, bukuhan.
Ayan, sa halo-halo nila meron dito.
Sige, bukuhan.
Pili lang kayo. Punta na kayo dito para kayo na lang makapag-feel lang ito. So, para kay partner to eh. So, maraming salamat po mga totoong mga inday.
Ah, okay.
Kita-kita sa sunod na video. Kaway-kaway, mga totoong mga inday. Sir, thank you.
Thank you.
Thank you.